Zone talaga.
Ganda ng ano, oh. Sea of Clouds.
Sayang, sayang yung ano ni Chin.
Maganda doon yung nagpa-fog, no?
Pagla-live, 1 hour lang kailangan mo dyan. Tuloy mo, Chin.
Wala, ano dito eh.
Wow, why ang ganda. Solar.
Dead zone kasi.
Dead zone. Ah.
Ang ganda dyan.
Wala talaga kahit isa.
Sayang. Sayang. Ayan, gusto ko ganyan, oh. Namuti mo na, namuti, mutitap. Namuti, mutitap. <laughs>
Mga konting-konti.
Ah, nandito na tayo. Yan ba yan, Kim?
View deck. Dito ba yan? I don't know.
Ay, bakit dam to?
Punta tayo sa dam deck, Kim?
Hindi, view deck naman to. Magtanong tayo. Kuya, good morning! Pwede mo magtanong, Kuya, saan yung view deck dito? Ng Pantabangan View Deck. Opo. Hindi po mo siya.
Eh, pero ito yung dam.
Saan po banda yan? Balik po kami. Tapos, kakaliwa po.
Ano meron dito?
Tapos bababa po po. Island Valley.
Island Valley Resort.
Hanging Bridge. Ah, sinearch pala namin Hanging Bridge. Pwede na mag-U-turn dito na kuya. Thank you, kuya. Salamat. First time mo sa isang lugar ba?
Ganyan talaga pag first time. At least alam niya na talaga pag first time.
Pantabangan Bridge.
Okay lang, para makapag-video ulit. Ay, malabo.
Okay lang yan. Oh, uy. Ganyan ka mag-live.
Ay,
<laughs>
sorry.
Pantabangan Bridge.
Huwag mo nang itabi. Ikikipag-anuhan ka naman. Alam ko naman. Walang sinabi.
Mas malinaw pa nga yung cellphone mo eh.
Kaya nga, alam ko naman, wala naman sinabi cellphone ko sa cellphone mo. Siyempre, sinasapawan mo naman yung sa akin. Makanyan ko. Oh,
Ma'am Chi, yung sign nga,
Nanalo ka?
balo mong...
subukan mong search.
Ha?
Pantabangan Hanging Bridge. Nawalan ako ng signal.
Aray ko, naipit.
Nawalan ako signal.
Wala nga ano, wala signal.
Okay na siguro yan, Ros.
Pero, bumabad mo muna kasi mapatuyo yan.
Oo, parang para lalaki. Hindi naman siya nag-oversize din.
Hindi naman. Oo.
Ano may guard dito? May guard dito na wala. Kasama sa adventure yan. Pumunta tayo nag-adventure ng
Na hindi ka naligaw. <laughs>
yung mga nasa-search kasi, pang ano eh.
Lagi ka naman naliligaw eh.
Ma'am, pang ano eh, pang out of this country eh. Yung discover lang. Sa yung Bulacan na ma'am.
Nakikita lang sa Facebook agad-agad eh, no?
Oo. <laughs>
Pinupuntahan.
Pang detour eh.
So ayan guys, naliligaw na naman kami. <laughs> Ito yung aming adventure, ligaw adventure guys.
Pero maganda yung
Pero maganda naman yung dinaanan natin eh.
wow.
Oh, ang ganda oh.
Parang si tatay ang nagsasalita.
Pantabangan Road. Pantabangan Road. Ayun, Pantabangan Road.
First Gen Hydro Power.
Oh, bakit dyan? Pantabangan, oh. Ah, Pantabangan Dam.
Continue on Junction Pinagpanaan, Rizal, Pantabangan Road for 2 kilometers.
Pala.
iPhone na yun, hindi na magkakamali.
Magkamali na yun.
<laughs>
<laughs>
iPhone na yun, hindi na magkakamali.
Good morning guys. Good morning everyone. Good morning, good afternoon, good evening. Ngayon guys ay nandito na naman kami sa aming bagong adventure. Nandito na naman kami sa aming bagong adventure guys. Ayan, wow, nandito kami sa Pantabangan Hanging Bridge. Ayan guys, yung view niya oh. Ayan, ayun oh. Sila madam nandoon na sila oh. Oh, ganda. Tapos, pakita ko sa inyo yung lake. Kita niyo yung pagmumukha ko. Guys, hello, hello everyone. Good afternoon, good evening, good morning. Nandito kami ngayon sa ano kasi yun? Pantabangan Hanging Bridge.
View deck.
Tapos, ayun yung nandun sa likod yung hanging bridge. Ito naman yung lake. So guys, tingnan nyo ang ganda ng view.
Nakaka-relax ang lakas ng hangin.
I-ano mo konti yung gitna.
Kung nature lover kayo, talagang mag-enjoy kayo pag napunta kayo sa ganitong lugar.
Ito pa. Yung isa, yung isa. Yung hindi kabila, kabila. Kaya, ito ba?
So, ayan guys, tingnan nyo.
Yung isa.
Ayan, mga bundok-bundok sa likod, tapos may lake. Ayan, may mga ano sa baba. So, maganda talaga guys, na nakaka-relax talaga yung view pag ganito yung mga lugar na napupuntahan natin, napapasyalan. So, kami guys ay nag-i-enjoy talagang mag-adventure. So, ito yung ang aming part na ito ng aming buhay every day, every week, every month, na parang hindi makumpleto yung aming ano pag wala kaming adventure. So ayan guys, andito kami sa aming adventure. So samahan nyo kami guys sa aming adventure. Ito, pakita ko sa inyo yung view. Ayan, ito yung mga kasama ko.
Try mo na, Chin. Sige, Chin, Chin.
Ayan, sila. Sila madam.
Sige.
Tapos tingnan nyo yung view guys sa ito. Oh. Ito yung sa taas.
Isa pa.
O, diba guys, ang ganda?
Isa pa, yan. 1, 2, ready, go.
Wow!
Maliwanag siya, oh.
Tapos guys,
Ayan.
Meron ka na?
mayroon na.
Sige, sige, try ko dyan.
Tapos guys,
Edit mo na lang. Gandang view eh.
<laughs> tapos guys, ako ay maglalambitin guys. Ano? <laughs> Hindi naman siguro ito magiba kasi bakal naman siya. <laughs> Ayan, ganyan kasaya si Inday guys. Ang ganda-ganda talaga ng view, wala akong masabi. Sa dami-dami ng mga pinupuntahan naming lugar, iba-iba ang ganda. Meron kang isang mapipili na masasabi mong wow. Ganun lang guys. So dito napauo talaga ako kasi ang ganda. Dito ako sa taas ng Pantabangan Hanging Bridge. Ayan guys, oh. Ito yung taas. Tingnan niyo yung ganda guys. Oh. Yan, nandun yung hanging bridge. Yung pula na yan sa ayan, sa dulo yan, hanging bridge yan. Diyan kami dumaan kanina. Tapos guys, tingnan nyo yung lake. Ayan, yung lake. O, sa likod ko, ayan oh. Ang ganda-ganda din. Ayan. Kaya lang pasensya na kayo, wala akong stick na dala. Yung mukha ko naka-front talaga siya sa ano, sa aking video. Ayan. Guys, ang ganda oh. Ayan oh, yung lake oh. May mga naliligo doon, may floating cottage. May mga bangka. Ayun oh, ang dami nila, ang dami naliligo guys. May mga naka-tricycle, may nakamotor, may nakasasakyan, o di ba? So bongga. Bonggacious guys. Bonggacious ang ganda guys.
Ayan oh. Yan yung lake. Oh, ang ganda. Ganda-ganda talaga. Diyos mio. Talagang napakaganda. Ah, kaya ako pinapakita yung mukha ko guys, <clears throat> na nagbibideo ako na nandito ako sa lugar. Shout out po doon sa mga hindi naniniwala na kung saan-saan po ako nakakarating. Kasi meron po kasing nag-ano sa akin na kung totoo daw ba talaga yung mga lugar na pinupuntahan namin. So ito guys, ayan, totoo ito. Hindi naman siguro naka-edit ito. <laughs> Ayan guys, so tingnan nyo yung nasa likod ko, yung lake. So ngayon, bababa na ako kasi sila madam ay bumaba na. Nakakagala lang naman ako guys. Ang totoo, nakakagala lang naman ako guys kasi sinasama ako nila madam. <laughs> Yun guys. Okay. So ngayon guys, ay bababa na ako. Ayan, ito pa yung pakita ko lang sa inyo. Ay, madilim. Against the ano man. Against the araw man guys. Sumikat na yung haring araw guys. Oh. <clears throat> Ayan, Pantabangan Lake guys. Ayan. So siguro naman naririnig nyo ang aking boses at kayo ay maniniwala na ako ay talagang nandito. Kasi meron pong iba na nagsasabing baka hindi po daw totoo ang aking mga napupuntahang lugar. So ito ngayon, ayan o, ako mismo nagbibideo, boses ko mismo ang maririnig ninyo. Ayan, nandito ako sa pinakataas. Ngayon ay bababa na ako dahil iniwanan na ako nila madam. Andoon na sila madam, ayun sa hanging bridge. So, nagpicture-picture na sila doon sa hanging bridge. Gusto ko lang ulit kayong iikot dito sa lugar na ito at ipakita sa inyo ang ganda. Ayun. Ang ganda kahit na kung panonoodin nyo ng buo yung aking video, kahit na hindi na kayo ano, kahit hindi kayo makapunta sa lugar na ito, para na rin kayo nakapunta guys. Tingnan, panoorin nyo na lang ang aking video guys. Ayan o. Napakaganda ng lugar as in. So ayun na sila madam. Ayan guys, yung hanging bridge. So pakita ko lang sa inyo, no. Ayan, hanging bridge. Tapos may isa pong tao doon nakita ko. Ayun po, oh. Ayan oh. Nagsusulo po siya. Wala po kasi siyang kasama. <laughs> Nagsusulo yan guys. Wala kasi siyang kasama. Kaya ayan, nagsulo na lang. Ganun naman talaga dapat, di ba? Kahit mag-isa, kailangan maging masaya. <laughs> Gumawa ng paraan paano maging masaya, di ba? Ganun lang guys. Huwag maging ano, nega. So ayan, oh. Doon sa hindi naniniwala na ako'y kung saan saan nakakarating ito, oh. Oh, ayan oh. Bababa na ako kasi andun yung mga kasama namin sa baba. Oh, ayan oh, pababa na ako guys. Ito yung hagdan oh. Pakita ko lang.
<laughs> Matisod naman ako pababa. <laughs> Hindi ako nakatingin sa hagdan. Oh. So, ayan oh. Ayaw yung maniwala guys. Ayan, tingnan ko yung video ko yung sarili ko sa salamin. Ayan oh. Oh, ayan oh. Nagbibideo ako. Ayan oh. Oh, di ba? <laughs> Oh, yung isang may nagsusulo talaga guys. Oh, kawawa naman siya. Kawawa siya guys, oh, nagsusulo.
Wait lang, wait lang.
Sali ako. Sali ako. Ayaw mo ako pasalihin.
Tara.
Tapos, ayan.
Wait lang.
So, ito guys, pabalik na kami doon. Ayan oh, galing na kami dyan. Galing na kami sa lake. Ay, hindi na kami pumunta sa lake. Di ko alam kung pupunta kami doon mamaya. Tapos, ayun, pabalik na kami doon sa, ano guys, ayun, sa kabilang dulo ng hanging bridge. Ayan. Nandun na sila madam, iniwanan na nila ako. <laughs> Nagpahuli talaga ako kasi siyempre gusto ko magpakasawa ba, namnamin yung ganda ng view. View of nature, siyempre. Diba? Kaya ka nga pumapasyal sa isang lugar eh, para namnamin mo yung view. Oy, bakit nandyan na kayo? <laughs> Kaya nga eh. Ay, oh, ay na sila madam sa baba. Ako nandito pa ako sa taas. <laughs> Pwede pumunta doon sa ilog? Oh, sige. Punta na kayo sa bangka. <laughs> So, ayan guys. Ayan na sila madam. Ngayon, bababa na rin ako kay para makapunta din ako sa ilog guys. Ayan. Ayan guys. Ayun yung isang ali doon, pinatatalon ako. Akala mo naman talaga makakatalon ako, may harang kaya ba na kami sa lake? Ay, <laughs> nandito na pala kami sa baba ng lake. Pababa pa lang pala kami sa lake. Ayun. Ayun yung hanging bridge. Ayan. Ayan yung hanging bridge. Ayun yung view deck niya. Ayan. Ayun si Tarzan. Nandyan kami sa taas kanina. Tapos, ayun, sila madam doon. Nagpicture picture. Ayun, no. Ang ganda kasi ng view, guys. Uy, grabe, sobra. As in, nakaka-enjoy yung view. Ayan. May mga naliligo. So ngayon, ayan, pababa kami. Punta kami doon sa, ay, puntahan namin sila madam. Ayun sila madam doon, no. Ayun, no. Picture picture sila doon, no. So ngayon, ayan. Palapit na kami sa lake. Galing na kami doon sa taas. Ha? Ay, ano yan? Uwak? May uwak na ibon guys. Nasa, ay, yun, lumipad na.
Eh, lumipad na siya. <laughs> Hindi namin naabutan. Ayun. Ayan yung view deck guys. Ayan oh. Nandiyan kami kanina sa taas. Ayan. Ang ganda. Tapos ang ganda pa ng panahon. Grabe oh. Ang linaw ng kalangitan. Tapos makikita nyo guys yung paligid. Green na green. So ito yung dinadaanan namin oh. Ito yung dinadaanan namin papunta sa lake. May ibang daan naman pero dito kasi sila madam nagpicture picture. So dito sila dumaan. Ayan, tingnan niyo yung daan guys. Ayan oh. <laughs> Ayan oh. Ah. Ayan. Papunta sa lake. Ayun doon sila madam. Nagposing-posing na. So ayan na guys, andito na kami sa lake na. Ayan oh. Ayan na yung ilog. Oh. Ayan oh. <laughs> Andito na talaga kami sa baba. Kanina, nandun lang kami sa taas, tumitingin-tingin lang kami dito. Ngayon, nandito na talaga kami oh. Ang ganda ng tubig guys, kalmadong kalmado. Whew. Tapos ito yung <laughs> dinadaanan ko guys, puro bato. Oh. Ayun guys oh. Ayan guys, ayan guys. Ayun na sila madam, kung saan saan na sila nakaano. Bawat video niya, rini-review ka agad eh. Tapos tingnan nyo guys, so, ang ganda ng lupa na ito oh. Yung shape ng lupa niya oh. Oh, ang ganda oh. Oh, <laughs> ang ganda. Ayun. Noel! Doon oh, sa ilog, pag picture tayo. Doon sa ilog, naka-picture na kayo? Doon?